Ang video na ito, mga kaubayan, ay tungkol sa sakit na diabetic. Sa diabetic, sakit ng tiyan at anti-cancerous. Kasi po, sumusumpong yung diabetic ko, namamanhid yung madulo ng daliri ko hanggang paa ko. Namamanhid po yan at masakit po ang aking tiyan kahapon pa po. At kaya ito po ang napili kong ipalabas ng mga videos, mga kaubayan. Kilalang kilala na po ninyo itong halamang gamot na ito kasi ito po yung pinalabas ko tungkol sa nagdudurat, nagsusuka ng dugo. Itong puso ng saging. Pero ang target na ginagamot nito ngayon, mga kaubayan, ay anti-cancerous, sakit ng tiyan at diabetic. Ito. Ang proseso po ng paggamit nito ay ito lamang po yan, mga kaubayan. Ito. Ito, tapusin yung videos na ito, mga kaubayan, at pakishare din po para alam nyo po na napakahalaga itong puso ng saging at marami tayong benepisyong nakukuha. Ito lamang po para sa sakit ng tiyan at diabetic. Ito po, mga kaubayan. Ang proseso ng paggamit nito ay kinakain ko po ng ganito. Ito, inuulam ko po ito, mga kaubayan. Hinihiwa ko po na ganyan yan. At ulamin ko po, kakainin ko po ng hilaw ito. Ganyan. Anti-cancerous po ito. Anti-cancerous at gamot sa diabetic. Yan. Ulamin ko po ng puro-puro ito, mga kaubayan. Kasi yun po ang gagamot, itong hilaw po. Wala pong halong biro ito. Kung yung dalawang palatang lamang po yan. Yung pinalabas ko tungkol sa puso ng saging na dalawang palatang lamang po, yung pinapakulo po. Totoo po yun. Ito, dalawang palatang lamang din po ang gagamitin ko dito na kwan, mga kaubayan. Yan. Simple lamang po ang paggawa nito. Ganyan lamang po yan. Yan. Yan po, gamot na po yan, mga kaubayan, sa diabetic. Gamot na po yan sa sakit ng tiyan. Anti-cancerous po yan. Kasi ang gumagamot po niyan, ito po, itong laman niya na yan, no? Yan po. Yan po ang gumagamot ng anti-cancerous. Ha? Yun po.
Pinapatay niya po yung mga bakterya sa loob ng katawan natin. Ang sangkap nito, mga kaubayan, para magsilbing halamang gamot, tapusin niyo po ang videos na ito, mga kaubayan, at pakishare po. Wala pong halong biro ito. Kakainin ko po yan, gagawin kong salad. Titimplahan ko po yan. Yan po siya, nahiwa-hiwa na, titimplahan ko po yan, mga kaubayan. Ulam ko na, gamot pa. Nasa inyo po kung anong gusto nyo itimpla. Ay sa akin, ang tinitimpla ko yan, oh, bagoong, oh. Yan, bagoong na may sili, katalo na yan. Ipapaliwanag ko po maigi sa inyo, mga kaubayan, na kuwan, gamot na po ito sa diabetic, Anti-cancerous pa, gamot pa po sa sakit ng tiyan, yan po. Yung pakla po nun, hanggat kinakain nyo po, mga kaubayan, subukan nyo po, wala pong halong biro. Hanggat kinakain nyo po, mararamdaman nyo po yung dulas sa bibig ninyo. Mawawala po yung pakla. Bakit po mawawala yung pakla? Ito po, yung laman niyan, hanggat nginunguya ninyo yan, yung pakla nitong balat na antibiotic, mawawala po yun. Hanggat nginunguya yung ganyan yan. Mananaig po yung dulas. Mararamdaman nyo po yung dulas sa bibig nyo. Pag linunok nyo po yan at ipinasok sa loob ng katawan, pag giniling ng bituka yan, yung dulas na yun, anti-cancerous po yun. Ngayon, yung pakla na yon, sa diabetic po yun, mga kaubayan, walang halong biro yan. Subukan po ninyo. Sa diabetic po yun. At yung pakla niya po na kwan, kung may masakit po ang tiyan, gagamutin niya po yun, magsasama po yun, magrarambol po yun. Kung may bukol-bukol po kayo sa loob ng katawan, ilalabas niyo po yun, iisisa niya po yung gawa po nitong sapal, itong kwan ng puso ng saging. Gawa po nito.
Para niya pong iisisan yan. Itong pakla nito, may kakayahan po yan mga kaubayan na pumatay ng mga bakterya sa loob ng katawan natin. Yang pakla na yan. At yung pakla na yan, antibiotic po yan. Kasi tignan nyo po mga kaubayan, no? Antibiotic po yan. May dagta po yan. Ayan, oh. Oh. Yang dagta na yan, yan ang mga pumapatay ng virus sa loob ng katawan. At yung dagta na yon na mapakla, yun po ang kumukontrol sa asukal natin sa loob ng katawan. Hindi niya po ubusin yan. Katulad po nito. O, tinimplan ko po. Pag nginuya mo po yan, unang-unang mararamdaman mo po, yung pakla. Unang-unang mararamdaman nyo po, yung pakla. Yung pakla na yung kung may sugat-sugat ka sa bibig, dito, sa bituka, antibiotic po yun. Mararamdaman nyo po sa dila nyo, parang kumakapal po yan. Kung may sugat-sugat po yan, gagamutin niya po yan. Kahit inuman mo po ng tubig, kahit imumugan mo po, matatakpan niya po yun, gagamutin niya po yun. Ganyan po katindi, kabisa, ang puso ng saging pagdating sa karamdaman, sa nagdudurat, nagsusuka ng dugo, sa anti-cancerous, sa diabetic, sa sakit ng tiyan. Ganyan po, magtratrabaho po yan mga kaubayan na hindi niya po kayang burain. Hindi tulad ng ibang halamang gamot, hindi tulad ng ibang gamot, pag ipinasok mo sa loob ng katawan natin, mabubura po yan gawa ng tubig. Pero ito, kahit inuman mo ng inuman ng tubig, katulad niyan, oh, nararamdaman natin sa dila natin, sa ipin natin, parang kumakapal po yan.
Hindi po kayang burahin ng tubig yan. Ganyan po, at may kakayahan po na pumatay ng mga bakterya sa loob ng katawan natin. Ang puso ng saging. Kaya kung inyo pong susuriin maigi, mga kaubayan, pag linuto nyo po itong puso ng saging, pag nagsigang po kayo, makikita nyo po yung sabaw ng sinigang. Mag-iba po ang kulay niyan. Pinapatay niya po yung mga bakterya po noon, mga kabayan. Subukan po ninyo. Walang masama. Kaya sana paki-like at share naman po ang video na ito para malaman ng ating mga kaubayan ang kahalagaan ng puso ng saging na panglunas sa ating mga karamdaman, mga kaubayan. Huwag po nating baliwalain ito, kakayahan ng puso ng saging pagdating sa mga karamdaman. Marami pong salamat.